Yo mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Meron ako i-share sa inyo mga kamatik. Ito mga kamatik, ipapakita ko sa inyo. Itong kawayan mga kamatik ay uri ng tinatawag na bitag mga kamatik. Kailangan dito may butas at goma mga kamatik. Goma na may tali at merong kawayan na stick mga kamatik na pagka nakahuli mga kamatik, kusa ito matatanggal na gayan. Gaya estilo niya mga kamatik. Ngayon mga kamatik, pagka nakahuli ng ibon yan, ang hinuhuli ng ibon na ito mga kamatik, itong bitag ay tinatawag na kabisote kung tawagin. Kabisote, kung di nyo kilala yung kabisote na ibon mga kamatik, may isa pang pangalan na tinatawag na tarat na ibon. Yan mga kamatik. Ang tarat na ibon mga kamatik, bihira mo na makita yan. Kasi yan mga kamatik, ang ibon na yan galing pa sa Asia. By September, October, yan dumarating, dumarating sila dito sa Pilipinas. Kaya mga kamatik, simple lang pagkakagawa dito mga kamatik. Kailangan matulis sa dulo. Ayan. Tapos nakagayan siya. Ito nakakasa to mga kamatik. Ayan, may goma siya mga kamatik. Hmm. Yung pinakabuhol niya dito mga kamatik, dito siya ma ma-stack up dito sa butas, tapos ilalagay na tong kawayan mga kamatik. Ayan. Tapos pag nakaganyan, ito nakalatag na to. Baka dumapo yung ibon dyan, huli na. Ginawa ko to kaninang umaga mga kamatik. Ngayon susubukan na natin to kung paano makahuli ng ibong tarat mga kamatik kung tawagin, o kabisote.
Noong araw mga kamatik, bata pa ako, nakahuli ako nito, ang bitag ko anim. Maghapon naka singkwenta piraso ako na ibon. Tapos mga kamatik, ginawa ko siyang ulam adobo. Ang sarap mga kamatik pag ginawa mong adobo yung tarat na yan. Pero mas uh, malakas ang cholesterol niya mga kamatik. Pagka may high blood ka, hindi ka pwede kumain yan. Kasi baka madali ka. Ngayon mga kamatik, itong bitag, kung tawagin mga kamatik, itong kawayan na to, tawag dito bitag. Ngayon tetestingin na natin para makita nyo kung paano manghuli to at nakaset up na. Ngayon itatayo na natin to mga kamatik para malaman at makahuli na tayo ng kabisote. Ibong kabisote mga kamatik. Tara. Yung mga kamatik, itong bitag na ginawa ko, dito ko siya itatayo diyan sa gitna mga kamatik para makita nyo kung paano makahuli ang isang bitag na ginawa ko mga kamatik. Ayan, diyan sa gitna mga kamatik. Ngayon itatayo na natin. Yung mga kamatik, naitayo na natin yung bitag mga kamatik. Ganito yung itsura niyan. Yan mga kamatik, natayo na natin yan mga kamatik. Mamaya maya titignan na natin yan. Yan tinatawag na bitag mga kamatik. Dahil sa nakatayo na itong bitag natin mga kamatik, iwanan na lang natin yan. Malalaman natin yan kung may dumapong kabisote mga kamatik. Ayan mga kamatik, iwanan na lang natin yan. Mamaya maya titignan na lang natin kung mayroong tayong mahuling ibon mga kamatik. Mamaya ipapakita ko sa inyo kung anong klaseng kabisote o tarat yung mahuli natin. Ngayon mga kamatik, hihintayin natin yan. Yan. Yo mga kamatik, nakahuli na tayo ng isang ibon mga kamatik. Ang tawag dito ay tarat mga kamatik, ibon tarat mga kamatik, nakahuli tayo. Kabisote din kung tawagin, dalawang klase yung tawag dito, kabisote saka tarat. Ewan ko lang yung iba mga kamatik di sa Bicol, di ko alam kung ano tawag dito. Yan mga kamatik.
Yan mga kamatik, bali kahapon na alas nuwebe, nilagay ko, ngayon lang tayo nakahuli. Ayan, ayan mga kamatik, yan yung bitag mga kamatik. Ayan. Yun, ito yung kabisote mga kamatik. Every September to October mo lang makikita itong ganitong klaseng tarat mga kamatik. Ito, nagmula pa to sa Asia mga kamatik na napunta dito. Yun mga kamatik, uh, pinakita ko lang sa inyo kung paano makahuli itong bitag mga kamatik. Yun mga kamatik, ganito lang pag setup niyan. Kailangan meron kang tali, tapos meron siyang buhol. Yan. Yun ang mismo maglalak dito sa tuntungan niya. Kaya ngayon pagka pumasok siya dyan, tumungtong siya dito, magbaba yung goma, mahuli yung pa paa niya dito mga kamatik. Yan mga kamatik, yan yung bitag natin mga kamatik. Tapos nakahuli tayo ng isang kabisote mga kamatik. Ito yung kabisote na tinatawag. Ewan ko lang dito sa Bicol mga kamatik kung anong tawag dito. Kabisote sa Marikina tawag dito tarat. Hmm. Yan mga kamatik, nangagat to, pero kung sanay ka na, hindi mo na iindahin to. Yan mga kamatik, hanggang dito na lang mga kamatik. Pinakita ko lang yung huli natin ngayong araw mga kamatik na kabisote o tarat mga kamatik. Hanggang dito na lang, salamat. Yung mga kamatik, dahil sa nakahuli tayo, uh, pakakawalan din natin itong tarat na to. Yan. Pakakawalan din natin itong mga kamatik, itong tarat o kabisote. Yan ang kabisote natin mga kamatik, nahuli. Yan mga kamatik, pinakawalan ko na. Salamat.